Sa sobrang daming gawain nating mga nanay, nako, kulang na kulang talaga maghapon. Pero paulit-ulit lang naman ang ginagawa natin. Hello mga matra, samahan niyo ulit kami for today's mini vlog.
Tin.
Pagkahatid ko nga sa kinder ko sa school, pinatulog ko na ang batang maliit. Tapos eto nga, nag-umpisa na ako sa paglilinis dito sa salas. Inaantok nga din ako ng mga oras na yan dahil puyat na puyat talaga ako dahil kagagaling nga din sa sakit ng batang maliit, pero ang dami ko pa talagang gagawin. Alam niyo yung tipong antok na antok ka pero iniisip mo yung mga gagawin mo, hindi ka rin talaga makakatulog ng maayos. Kagaya na lang nito na ang kalat nga dito sa salas, tapos iniisip ko nga na ang kalat dito sa salas, kailangan ko maglinis, kaya ayun, hindi din talaga ako makatulog. Dahil kapag nagising ang batang maliit, ako din naman ang mahihirapan dahil hindi nga rin ako makakapaglinis kapag gising na siya. Kaya ito, at habang natutulog nga siya, ay sinamantala ko na ng paglilinis dito sa salas at dali-dali nga ako naglilinis dyan dahil baka kako magising na. Dali-dali nga ako para kako makapaglinis din ako sa kusina dahil may mga hugasin pa talaga ako sa lababo. Kapag ganitong may batang maliit, daig pa talaga natin ang palaging may hinahabol kapag kumikilos tayo at gumagawa ng mga gawaing bahay. Habang nagmamap ako ng sahig ay nagising na, kaya tinapos ko na lang ang pagmamap, tapos eto kinarga ko na. Tapos ang asawa ko wala sa shop, may project siya sa ibang lugar, kaya ayun, naglakad kami kanina sa paghahatid ko dito sa kinder ko. Tapos eto naman ang pag-uwi niya, pinasabay ko na lang ulit siya sa kapitbahay namin. Kaya nako, salamat talaga sa kapitbahay namin dahil madalas talaga isinasabay nila tong anak ko sa pag-uwi. Tapos ang batang maliit naman, ibinaba ko muna sa crib, buti na lang naglalaro, kaya ito tatapos ko nga itong paglilinis dito sa kusina. Buti na nga lang dumating na tong Seaways All-Purpose Cleaner ko dahil naubos na nga ang una kong ginagamit. Sa totoo lang, maaksaya talaga ako dyan dahil gamit na gamit ko talaga yan dito sa bahay. Ito namang toothbrush holder ko, gusto ko na tong ilipat sa C R namin. Tapos ito nga't bumili ako ng adhesive hook. Buti na lang meron ng nabibiling ganito. Pagkadikit ko nga ng adhesive hook, hindi ko muna inilagay ang lagay ng toothbrush namin. Bale, nag-antay nga muna ako ng ilang minuto para siguradong kapit na kapit talaga at hindi matatanggal. Tapos eto nga, nilinisan ko na din itong ref namin, muntik ko pang makalimutan. Ayan talaga, kaya paboritong paborito ko itong Seaways dahil ang lakas naman makakintab ng mga gamit. Paboritong paborito ko talaga yung si Seaways na panlinis dito sa bahay, lalo na pagkatapos ko magluto. Tapos eto nga, naisipan ko nang lagyan ng kurtina itong ilalim ng lababo namin. Meron kasi yung curtain rod na dinidikit lang sa pinakasemento, kaya lang nasira, kaya bumili na nga ako ng bagong curtain rod. Nakailang bili na ako ng curtain rod doon sa bintana namin, kaya lang palaging nasisira. Tapos etong huling binili ko, maganda na, kaya eto na ulit ang binili ko para dito sa ilalim ng lababo. Less hassle na din dahil may kasama ng adhesive hook. Basta kapag inilagay na natin yung adhesive hook, wag muna natin ilalagay ang kurtina para siguradong dikit na dikit at hindi na talaga matatanggal. At ayun nga, pagkatapos ko maglinis sa kusina, dito naman sa may labas namin dahil tingnan nyo naman, napakakalat talaga dito. Dahil kapag naglilinis ako sa loob ng bahay ay diretso talaga dito sa labas ang mga kalat. Tapos nilikom ko na nga din tong mga sinampay ko para matiklop ko na din dahil maglalaba na naman ako bukas. Eto nga't binihisan ko na nga itong batang maliit para maya-maya lang ay matutulog na. Tapos may dumating nga pala akong parcel at eto nga pala ang binili kong stuffed toys. Tapos tuwan-tuwa talaga ako dahil malaki pala to, one hundred thirty centimeters nga pala to at napakahaba na talaga niya.
Ang lambot at ang sarap-sarap talaga yakapin. Nako, perfect na perfect to kapag wala kang kayakap sa gabi, lalo na ngayon taglamig na naman. At dahil naglalaro na ulit ang batang maliit, eto nga tinapos ko na itong mga tiklupin ko.